Ang tunay na lalaki, ang brusko na lalaki ay sumisipsip at sumisisid sa perlas mo. Hello guys! So, ang topic natin for today, bakit sabik na sabik laging sumisid ang lalaki sa iyong perlas or ang iyong pichi-pichi? Alam nyo, isa yan sa hinahangad ng isang tunay na lalaki kapag kayo na ay nagtatalik. Ang sumisid, sisirin ang iyong perlas. Alam nyo kung bakit? Kasi iyan na po yung langit dito sa lupa. Oh, so, kung ikaw ay nakaka-relate sa ganitong video, panoorin ang video na ito. So without further ado, so ating aalamin, bakit laging inaasam, nananabik, sumisid ang lalaki sa iyong perlas. Number one, ito yung natural sa lalaki. Iyan po. Alam nyo, kapag ikaw ay isang tunay na lalaki, walang dahilan para hindi ka sumisid dyan. Kasi nasa D N A na ng lalaki yan eh. Yan na yung oh, instinct ng isang macho, brusko na lalaki ang sumisid sa perlas na yan. Kasi merong nagdra-drive sa instincts ng male na tao para gawin ang bagay na yan. Kahit walang nagtuturo sa kanya, ay sadyang ninanais at nasasabik siyang pumunta doon sa baba at sumisid. <laughs> Kaya yan ang isang natural na dahilan kung bakit ang lalaki ay sumisisid sa perlas mo. Number one. Number two, ito yung na-E L siya. Alam mo, yung perlas na yan, yung pichi-pichi na yan, yung nakikita niya at nandyan na siya sa mismong harap ng perlas. Naku po, huh, L na L na yan. Yung pakiramdam ng lalaki dyan ay sobrang aroused na aroused na. Kapag nakikita niya at sumisisid siya dyan sa iyong perlas, tandaan mo, gustong-gusto na niyan, sabik na sabik na yan sa'yo. Kaya kahit maghapon pa yan, kung may oras lang ay sumisid at sisisid yan sa iyong perlas. Magbababad yan dyan kapag may pagkakataon kayong dalawa. O, kasi dyan siya nakakakuha ng sobrang L. Kaya huwag kang magtaka kapag ang isang lalaki ay gustong-gusto niyang magbabad dyan sa iyong perlas. O, kasi dahil sa sobrang dulot na kasiyahan at L sa kanya. Number two. Number three.
Alam niya na ikaw ay na-E L din. Nagugustuhan mo yan. Alam mo, ang isang aim ng lalaki kapag nakikipagtalik sa iyo is paligayahin ka para madala ka sa rurok ng kaligayahan, para maranasan mo yung langit dito sa lupa. At yun yung kaligayahan, yung rurok ng ligaya na makakamtan mo kapag kayo ay nagtatalik. Alam ng lalaki na kapag siya ay sumisid dyan sa iyong perlas, sa iyong pichi-pichi, ramdam niya na gustong-gusto mo rin yan. Nararamdaman niya na ikaw ay L na L na rin kapag nandyan siya sa baba. Uh, di ba? So yan ang isang dahilan kung bakit laging sabik ang lalaki na sumisid sa'yo ay dahil alam niya bilang ikaw na kanyang partner ay gustong-gusto mo rin at ramdam na ramdam mo yung L kapag ginagawa niya ang pagsisid sa'yo. Number three. Number four, sign yan ng intimacy. So kapag uh, isinurrender mo yung katawan mo sa lalaki at ipinapaubaya mo kung ano ang gawin ng lalaki sa'yo, labis-labis na nakakaramdam ng sobra-sobrang kasabikan ang lalaki kapag uh, nakikita niya na ipinapaubaya mo ang katawan mo sa kanya, lalong-lalo na yung perlas mo, yung pichi-pichi mo. So yung intimacy na nararamdaman ng lalaki sa moment na yan ay labis-labis at sobrang masayang-masaya siya. Yung pagbigay mo sa katawan mo sa kanya is very meaningful at memorable sa lalaki. Kaya yung intimate moments nyo na yan, sign yan na mahal mo siya, kaya umaabot na kayo sa ganyang mga encounters, di ba? So ayan po ang number four. Number five, nagugustuhan niya yung pakiramdam na sinasabunutan mo siya at mas lalong isinusubsob doon sa iyong perlas, sa iyong pichi-pichi, di ba? Alam nyo, kapag uh, umabot na kayo dyan sa mga sipsipan, mga kainan na yan, sadyang natural na makakaramdam ang partner niyo ng sobrang ligaya, sobrang L. Kaya dyan sa mga nararamdaman ng babae at yung kasabikan na nararamdaman niya, siguradong masasabunutan ka talaga niyan. Parang natural na galaw ng katawan yon kapag naliligayahan ng sobra-sobra sa inyong pagtatalik, di ba? Kaya yung pagsabunot at pagsubsob sa ulo mo sa kanyang pagitan ng kanyang mga hita, sa iyong perlas, tandaan mo na gustong-gusto ng lalaki yan. Mas lalo siyang kinaganahan. Nakakaramdam ang lalaki ng feeling of uh, contentment dahil sa ginagawa mo, dahil sa napapasaya ka. At uh, nakikita niya sa reactions mo, sa body movements mo, na sobrang nagugustuhan mo rin yung pagsisid niya sa iyong perlas. Number five, Number six, ha, eto na yung uh, isa sa paborito ng lalaki, yung tanawin, yung view ng nakita niya kapag siya ay sumisisid sa iyong perlas, sa iyong pichi-pichi. Alam mo, yung nakikita niya pa lang ang itsura ng iyong pichi-pichi, hindi maipagkakaila na iba't ibang pakiramdam or mixed emotions ang nararamdaman niya. Eh mas lalo na kapag sumubsob na siya dyan sa iyong perlas at nakikita niya yung ibang mga tanawin na nakatambad na nasa kanyang harapan. So isa yan sa gustong-gusto ng lalaki. Kaya sumisisid siya yung mga nakikita niya. Kasi ang mga lalaki talaga, mga visual yan, di ba? Kaya nata-turn on yan sa kanyang mga nakikita. Eh, mas lalo na kapag ang mga yan na ang nasa kanyang harapan. Naku po! <laughs> Number six. Number seven, ito, yung alam niya na kapag pinag-igihan niya ang pagsisid sa'yo, gagantihan mo rin siya ng uh, pagsubo, pagkain, paglunok sa kanyang pipino. O, di ba? So, alam nyo kasi sa ganyang mga activity, sa kanyang sa ganyang mga gawain sa kama, give and take yan, di ba? Kami bilang lalaki, ginagawa namin ang lahat para mapaligaya kayo. Ganon din dapat ang babae, di ba? Gawin nyo rin ang kakayahan nyo para kami rin ay iyong paligayahin. So, it is a give and take na gawain yan sa kama. Kaya madalas ang lalaki ay masipag na masipag yan na sumisid dyan dahil alam niya rin na nagbabaka sakali din siya, nagantihan mo rin siya ng pagkain sa kanyang pipino na isa rin sa gustong-gusto ng lalaki yan. Yung nakikita niya na talagang uh, pinag-iigihan mo ang uh, pag-lollipop doon sa kanyang pipino, di ba? Uh, <laughs> so ayan po ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po ang mga dahilan kung bakit sabik na sabik laging sumisid ang lalaki dyan sa iyong perlas. Oh, alam nyo na, ladies. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.